Ay! Putang inang gago tong mga to, pares-pares.
So, pati kalbo, pares ako yan. <laughs>
Gago ka ba? Ano?
Dahil lang! Dahil lang!
Tagal mo naman.
Naasubra ako eh. Oh. <laughs> Dami pares ko. Pares yata lahat baysok eh.
Ah, dami to sa akin, oh.
Ay, pa-joker to!
Ma may pares yan! May pares yan dyan, oo.
Ayan!
Dalawa yan.
Dayo nga ata ko eh.
Anong dadayain na uh, pareho tayo may baraha?
Ito. Eh, wala na. Sa akin po, pares oh. Isa lang wala pares oh.
O, di, wow.
Oh, hindi nga. Hindi ko na biro.
Kalokohan mo naman. Oh, game.
Ay, ang wala lang siguro pares.
Oh.
Ang dali. Inaayos pa ako. No? Hindi ka mapaghintay. Oh. Wala na ata ako kan eh.
Oh.
Wala na ata ako kan. Puro lahat ni pares eh.
<clears throat>
Ito, isa na lang, isa na lang. Ito.
Tagal mo naman. Ay, ito yung joker, oh.
Sandali lang ha. Oh, Joker. Sige. Ay, do. Oh, Joker dalawa ko. Oh, oh.
Oh, dalawa nga, pares nga yan.
Oh, oh.
Oh.
Hindi ata pares na yun eh.
Pares yan lahat. Oh, game. Bunot. Ako na.
<laughs> Wala.
Wala.
Kita ko.
Ba't wala?
Oh. Ah, wala din.
Oh.
Wala.
Nangyari dito. Oy. <laughs>
Ah, oh.
Lima na lang, lima na lang.
Dayo ito eh.
<laughs> Oh, isa-isa lang.
Oh! <laughs> Pwede kayo sa ilong ha, pag matalo ha.
Oo, sige. Alam ko na yan eh. Oh, ito. Ah! <laughs>
Pasilip nga.
Ito naman kalbo na ito, alam niya naglalaro din.
Ay, ito na naman itong isa na ito. Ang gulo-gulo na naman.
Pasilip nga! Ilalaglag ko to. Tingnan mo lang muna. Oh. Ano kita mo?
Ba't to?
Ikaw.
Bato.
Oh.
Dalawa.
Ha?
Dalawa.
Silipin mo lang.
Ay, meron nga, oh. Dalawa.
Malis ka na kasi dito. Naglalaro kami. Mamaya ka na. Mag Ang gulo-gulo mo naman eh.
Kasi, ako din ang kausap mo.
Wala ka sa ayos eh.
Alam mo, maglaro dito eh. Ako na. Tinatago mo para ba isok eh.
Hindi.
Ito naman si Kalo, pasaway naman kasi ito eh. Alam mo naman na.
Isa pa.
Ay, ito na naman to.
Tira mo.
Balik-balik pa itong kalbo na ito eh.
Mamaya kasi pre, naglalaro nga kami dalawa.
Ako na pasok mo na.
Tignan mo nga, ilan na.
Mamaya na, tapusin mo ito.
Silipin mo nga.
Mamaya na kasi pre, may naglalaro nga kami.
Ilan na ba?
Ito naman kalbo na ito kasi parang ko naman ito eh.
Ang dami na mga asin nito ni Kalbo.
Ilan na ba? Silipin mo.
Hindi makita.
Ano bang laman ng ano bang laman niya? Ano kalbo kasi pasaway mo dito kasi naglaro.
Ang gulo-gulo naman kasi ni Kalbo eh.
Akin na Baysok!
Silipin mo nga, isang isip na lang.
Ilan ba naman Baysok ba?
Tatlo nga.
Ano
Oh.
Silipin mo nga.
Ano ba yan?
Ay. Putang nang gago tong mga to. Wala sa ayos talaga to si Kalbo.
Kaso kalbo na ito eh.
Walas ka talaga, Kalbo.
Binasa na naman ako ni Kalbo eh. Ay! Ang ganda ng laro namin ni Baysok. Parang ang kalbo eh. Parang sa ayos to eh.
Labas ka dyan, Kalbo. Wala ka sa ayos.
Parang sa ayos to kalbo. Naglaro kami. Ano nga sa'yo, Baysok?
Ang yari sa'yo, Baysok. Ba't umalis ka?
Baysok talaga. Mata ko na ko na ng ano, ng tubig oh.
Sa ayos to si Kalbo ay.
Ito, kalbo to, pag lumapit na lang, puro kalukuhan itong ginagawa oh. Saan ka na ano dyan?
Saan ka na ano dyan?
Baka, bakit sinira yung kamote ni Busander?
Sa iyo. Katarantaduhan ito ni Kalbo eh.
Kalbo kasi, sa ayos ko, alaw, ano na sinasabi silip-silip eh. Sa ayos ko, kalbo to. Pumasok yung, pumasok yung tubig sa ilong ko.
Napaka ano eh ba? Di ba umalis ka?
Ay, nagkaulat niya ako, hindi makita na eh. Ay, ba't hindi mo na nakita nung umalis ako?
Sa ayos to si Kalbo eh.
Kalbo, pasaway talaga kailan to.
Bakit kalbo din kayo ah?
Ikaw ang mayor ng kalbo!